Hello everyone! Welcome back to my channel. And ang nakikita ninyo ay ang aking mga kaibigan mula sa Macau na bigla-biglang pumunta ng Hong Kong. Kaya't lumabas tayo para samahan sila mula Wan Chai hanggang Peak hanggang Tsim Sha Tsui. Ayan, so kahit saglit lang kaming nagkakasama, nagkaroon din kami ng moment. Ayan. Ang sexing-sexing Macau lady na taga-bukas pala ng pintuan. <laughs> La, la, la. Oh, ayan na. Puntahan na natin ang... Ay, ang bango! Oo. Ayan! Nandito kami sa The Peak. Uy, ang ganda. Ang cute niya. Peak Galleria. Food here. Yoka Dilok Restaurant. Kung gaano kamura dito. Diyos ko, kape pa lang sisi. Ang mahal.
Abay, pang sosyalan naman yata yan.
Oo, mahal dito.
O, di tara na doon sa ano. Ganda ng ano.
Wag, ang ganda. Ang ganda naman. Pabango. At alak. Pabango ba yan o alak?
Saglit lang yan.
Ayan, so hanggang sa muli, maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Bye-bye!